Pag gusto nyo kumuha ng item sa akin, ayan, dyan tayo magkikita. And ito yung paligid mga boss. Dito yan sa Sharjah Al Nahda. Diretso ako ngayon sa Ukayan na alam ko walang kalaban ngayon. Yung pwede lang talagang ibenta, kuhanin ko para di na ako itatambay pa mga boss. Dito tayo mag-meet up mga boss. Diyan tayo mag-meet up. Gusto nyo magpag-coin flip, dito tayo magtatawaran, lahat-lahat boss. Dito tayo mga boss sa Al Nahda Sharjah. Wala akong kasabay ngayon sa Ukayan. Kung ilang peraso lang talaga yung kukuhanin mo, yung talagang pinakamadaling ibenta talaga. Ang nakuha ko mga boss, isang mid shoes. Ayan. Size nito, size 2X. 2X pero parang hindi siya 2X mga boss. True to size lang siya mga boss. Then ito yung kanyang pinaka-wash tag mga boss. Ito yung kanyang pinaka-wash tag. For only 15 dirhams mga boss. Grabe, sinundan tayo ng isang Jordan mga boss. Ayun, nakaisang Jordan tayo na half zip mga boss. Tingnan natin kung sa wash tag niya mga boss. So ayan yung kanyang isang tag mga boss. Then yung sa kabila. Grabe. Sarap na ito. Wala siyang back hit. Anong size nito? 2XL din siya mga boss. Grabe, napakaganda na ito. Naka-jackpot yata ako ngayon. So isang Jordan Flight, tsaka isang mid shoes mga boss. Kaming mga boy London dito mga boss. Talagang di lang kinukuha. MLB, Yankees, Pink Soda, Gap, Anta, Nike Sports. Ganda ng boy London nito. Sayang. Wala kasing kumukuha nito ng mga ganito mga boss. Ay, grabe. USATF Chicago. By Nike to. Nike, NBA Nike. Dickies. Ayan mga boss. Dami rin Dickies dito mga boss. Di rin namin na kinukuha. Dickies, Anta, Boy London di namin kinukuha. Champion din na rin kami kumukuha kayo mga boss. Ayan no. Ganda ng colorway din ito. Ayan, laki pa ng shoes niyan mga boss. Hindi namin kinukuha. Tignan nyo, Dickies yan mga boss. Dickies. Ito yung pinaka-bucket niya oh. Grabe ang ganda ng Dickies na to ah. Ayan mga boss, size medium lang siya. Mga nakakaalam lang oh. Collaboration siya ng Puma mga boss. Helly Hansen na collab ng Puma. Ito yung sa sleeve niya. Ayan mga boss oh. Helly Hansen na collaboration. Rare din to tutuusin mga boss. Kaso mahirapan tayong mag-release kasi parang di naman lahat ng tao alam.
Mga side shoes dito ngayon mga boss, eh, no? Size medium side shoes na gray. Ito parang may pagka-pink yung kulay nito mga boss. XL naman side shoes din. Champion kagad yung bungad. Adidas big logo. Champion. So ito mga boss, bagong sampay sila pero hindi ako sigurado kung panalo yung nakasampay ngayon mga boss. Dito. So ito na parang bago siya mga boss. Halos bagong bago pa. Na Adidas. Grabe, sarap niyang kumuha talaga. So ito nagustuhan ko rito mga boss, Nike. Nike na may cross siya ng yellow mga boss. Tingnan natin yung tag niya. Ayan siya mga boss. Size medium yung front niya. Grabe. So ayan, tiyaga-tiyaga lang tayo ngayon dito mga boss. Ayan, ano naman to? Anong tag nito? Nike rin mga boss. Nike Air. Ayan o. Grabe. Tamang-tama yung panahon ngayon. Daming mga hoodie, mga Adidas, Nike mga boss. Gap. Kappa, yung kapa dito hindi na pinapansin mga boss. <laughs> Wala nang kumukuha ng kapa. May nakita ako dito na pambabae oh. Napakaganda pa naman niya mga boss. Legit na polo mga boss. Ayan oh. Grabe ang ganda nito mga boss. Bagong bago. Then syempre, at ikot-ikot lang tayo dito mga boss. So ito yung mga shoes nila. Ayan. Dito may nakita ako dito mga boss na legit na ano na legit na, tingnan natin, hanapin ko, pakita ko sa inyo. Ito mga boss, legit na Moncler mga boss. Kapal ng tela nito. May mga imulmul lang siya dito pero madali lang tanggalin. Need wash lang to. Ito yung kanyang logo. Then ito yung kanyang wash tag. Ayan mga boss. Oh. Ang sarap ano na ito. Kunin nito mga boss. Size double XL siya pero fit lang siya ng XL mga boss. Then boxy, thick neckline. Balikan ko yan. Hanap muna ako ng iba. So andito tayo sa mga shoes mga boss. So ito size 40. Sa inyong kabila. Size 40. Pwede pa naman siya. Sa kabila.
Maganda rin to ah. Yung drag heel niya, medyo konting-konti lang yung pagkapudpod mga boss. Ano na ito? Anong size nito? 7 US for only 60 dirhams mga boss. 60. At ito rin mga boss oh. Ito yung mga drag heel niya mga boss. Nike Air mga boss. Ang ganda nito. Size 8.5 mga boss. Ayan. Wala siyang ka-issue-issue. Ito yung puti lahat. Grabe. Ayan. 8.5. Para siyang 9.5 din sa ano. Fit na fit lang sa akin to. Grabe. Ganda nito mga boss. Solid na solid mga boss. So ayan mga boss, inantok na ako sa paghihintay ko sa isang sako na bubuksan sa akin mga boss. Ayan, sana makasolid ako dito sa ano na to. Titignan ko kung may solid sa loob ng sako mga boss.
Okay, just leave it here, it's okay.
Pagdating sa mga sako mga boss, hindi lahat kukuhanin ko at pipili lang ako ng mga pwede kong mga ipambenta na pwede kong i-offer sa inyo. At ayun nga, pang-meet up ko sa inyo, ayan, huwag kayong magiyang magpag-usap sa akin sa messenger ko. And then, so ito, sayang to mga boss, isang Bathing Ape, napakaganda pa naman niya. Pero na-trace ko siya na off siya. So tinabi ko muna para mamaya sure akong titignan ko pa rin siya kung talagang wala na siyang chance sa pagiging off niya.
Puma.
Actually lahat yan mga bago mga boss. Kaso talagang sineselect ko lang talaga yung kung alin yung pinaka the best para sa akin talaga.
I wish to.
Smell now shop.
They always texting me. When you will come? I choose. Made shoes. Made shoes. Size medium. Size medium. Ah, it's not this fake, man. It's fake. Sorry. It's fake.
Nike sticker have sign Nike, huh?
Yeah.
Nike signature have, huh?
Yeah. It's also fake. You know that also, right? Nine. This how much?
This one?
Mm.
30.
Out. This how many kg?
So I don't
Wish Supreme. Supreme. Sign shoes. Sign shoes. Let me just keep here and I'll check another one later. Another one. This one.
You take a sport pant also?
What you have?
Sport pant.
Shorts. Yeah. This they give me usually they giving me above the knee. Jordan. Nice. You have Jordan like that?
Jordan now no.
What you have?
Before two socks open.
This all windbreaker, huh? All windbreaker. Isa lang yata yung maganda. Only in the beginning, I think. This one, if I buy this one, how much? This wool sock.
This one? Some 49.
No, if I buy the wool sock.
All socks.
No opening.
No opening.
Yeah, this pick also.
I don't know. You talk my manager.
Why too much pick? Nike also pick, Nike. This also pick, I can see. I want Supreme. Even this one you have. Can pick also, huh? Adidas. I'm not taking Adidas. Adidas. So what you have there now? Shoes? Huh?
Hmm?
Shoes you have there now?
Okay. Yes, okay.
Good cat also this one. Kalas, this Kalas. It's written Kalas. This is Supreme, I wish. It's not Supreme. It's a multiple shoes. Multiple shoes. No, no, no Supreme, kuya. Sometimes also Supreme, not every time, huh?
Hmm.
Sometimes only, huh?
Hmm.
Okay, this one.
It's like windbreaker. Okay. XL sa front. I love this one. I love this one. Supreme one. Dizzee Rascal Supreme. This Dickies. I'm not taking Dickies. This one, what? Champion. Champion, kuya. Fine. Sa wakas, nasa dulo na tayo mga boss. Maraming salamat kung umabot ka sa dulo na to mga boss. Kita niyo yan, napakaganda yan. NSW na varsity na jacket mga boss. Thank you very much kung umabot ka dito. Paki-follow yung FB page ni ako si Mang Domeng or Mang Domeng sa FB account. And then sa TikTok is ako si Mang Domeng mga boss. Maraming salamat. Nagte-trending pala tayo ngayon sa TikTok mga boss. Ayan, maraming maraming salamat. Kung patuloy ang trending natin is may mga plano pa si Mang Domeng kung anong in the future ang gagawin ko. As long as nag-grow yung Facebook at saka TikTok.